Pinagkalooban ng mga mushroom fruiting bags ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang nasa 100 Persons with Disability o PWD sa bayan ng Cuyapo kamakailan kaugnay ng selebrasyon ng National Disability Rights Week na ipinagdiriwang mula Hulyo 17 hanggang 23 taong kasalukuyan. Nakapag-uwi ng tig-100 mushroom fruiting bags ang nasa 100 PWD sa bayan ng Cuyapo matapos nilang sumailalim sa training ng tamang pag-aalaga ng kabute at mga lutuin na maaring gawin dito na pinangunahan ng mga kawani ng Ako Ang Saklay Organization na pinamumunuan ni Father Arnold Abelardo. Nagpahatid naman ng pasasalamat si Henry Del Rosario, Pangulo ng PWD Cuyapo Association, at ayon sa kanya makakatulong umano ang mga kabute na kanilang tinanggap dahil maaari nila itong pagkakitaan kapag tumubo na at pwede din maging pang-ulam.
Nagpapasalamat po kami sa ating mahal na gobernador sa kanyang pagsuporta sa mga PWD at sa kay Vice Governor at kay Ma'am Cherry sa patuloy na suportahan ang mga PWD sa larangan man ng edukasyon, sa livelihood program na ibinigay niya sa amin. Maraming maraming salamat po. At aming pong mayor na si Ma'am Florida Paguio Esteban at aming PDAO na patuloy na tumutulong sa hikaing makatulungan ang mga PWD sa Cuyapo.
Isang PWD din sa katauhan ni Ginoong Prudencio Del Rosario ang nagpasalamat sa natanggap na kabute.
Nagpapasalamat po ako ng lubos kay Governor Oyie Umali sa tulong na binigay sa aming mga PWD. Ganun din po kay kagalang-galang na mayor namin ng Cuyapo, si Mayor Florida Paguio Esteban. Maraming maraming salamat po. Sana po wag po kayong magsasawang tumulong sa amin.
Hindi naman pinalampas ni Mayor Florida Paguio Esteban na pasalamatan sina Governor Aurelio Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali sa ayudang handog para sa kaniyang mga kababayang PWD.
Malaking tulong sa kanila. Aside from meron silang food for the table na pwede nilang pagkuhanan ng makakain, pwede rin nila actually ibenta. So another source of income for them. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong na dumadating dito sa bayan ng Cuyapo, lalong-lalo na ngayong National Disability Rights Week. Ang ating mga disabled po ay nabibiyayaan po through our governor and through Father Abelardo sa Ako Ang Saklay ay nabigyan po ng mushroom for production ng mushroom ang ating mga kababayan po dito sa bayan ng Cuyapo ng mga disabled. So maraming maraming salamat po.
Nag-iwan din ng mensahe si Mayor Esteban sa kanyang mga kababayan sa Cuyapo na patuloy na magsikap para sa pamilya at sa bayan. Hangad umano nito ang patuloy na pag-unlad ng bayan ng Cuyapo.
Tuloy-tuloy lang po ang buhay at sana ay yung ating pagsisikap para sa pamilya, para sa sarili at sa bayan ay andun pa rin na sana ang ating bayan ay patuloy na umunlad at maging masagana at mapayapa.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Gina Magsanoc nag-uulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.